Yon, magdi-deliver tayo ngayon sa G R S. Yan, dadaan tayo dito ngayon sa Panaytayan. Makikita na natin kung ano nang itsura dito ng ano.
Live ka, boss.
Pangit mag-live bus.
Ay, mahalo
Ano, maalog. Yan, makikita na natin kung anong itsura dito ng ano, daan. Ilang araw ditong lubog eh. Ano, putol-putol na yung ano. Ah, kusa palang pinutol. Akala ko nagkanda putol-putol dahil sa bagyo.
pala ako maaging di. Huwag ka nga.
Ngayon, ngay- ngayon pa lang ulit dadaan.
Huwag palang bagyo.
Yan. Ah, Barangay Panaytayan.
Mga tao ni.
Ah, baha talaga digdi.
Lubog na ako eh. Alam mo mga pader. Ay, alam mo yan sa pader. Yan o, yan o, ito.
Hmm.
Guhit pa.
Ano yan o.
Ayan. Okay na pala, passable naman na.
Singkit. Ay, thank you. Lolo ay manay. Sige mga usisa man.
Hindi ito madaanan ng ilang araw. Kasi ano talaga. Yung tubig andito na mismo sa ano.
Ay, ng pader.
Dito na mismo.
Ay, lagpas!
Lagpas.
Uto! Ay, puling ni ka.
Oo. Lagpas tao.
Lagpas talaga.
Lagpas tao.
May bintana na baga to.
Ah.
Ay, lang to.
So, ayan, sa mga nagtatanong kung kamusta na tong part ng Panaytayan, ayan, okay na. Passable na ulit siya.
Ito ano? Ano si ano? Ay, yan o. Ah.
Abot pati ang ano sa ini.
Sa mga parting pababa, sigurado lubog na lubog na.
Lalo na duman.
Oo, ayan na, lubog na talaga. Ayan, nakita tayo ng tulay. Kabila niya, namumukpok na.
Ay na lang talaga sa nagtao.
Ayan o.
Ay, nag...
Normal na din naman na pala yung ano. Normal na din naman na yung tubig sa ilog. Ibig sabihin, hindi na masyado malakas ang ulan sa bukid. So, yun yung sasakyan ng L G U. Nag-iikot pa rin. Siguro naghahatid na yan ng mga nag-evacuate. Bumabalik na sa kanilang mga bahay.
Na, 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 na traffic boss na ano.
<laughs>
Traffic yan.
Rose floor. Mukhang binahari ng rose floor. Ayan. Sure ball talaga oh. Nasa barangay Amumukpok na tayo guys. Okay na rin yung Amumukpok.
Ito. Masalang ka pala yung debut.
Ah, kinaben.
Walang ka yung ba?
Hey. Maraming tao sa shop ni ano, Boss Rael.
Ito, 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 ito.
Oo, oh, yun nga. Oh.
Walang kao.
Lagpas tao talaga.
Basta ako. Kaysa ba? Hilig sa kaysa.
Oo. Eh, lalo na dyan sa Kawagan.
Mas matindi dyan.
Lalo di oh.
Oh, yan baga oh. Ayan oh. May babala pa nga eh.
Bala.
Babala.
Yab.
Asawa ni Babalu. <laughs> Yan, nasa barangay Amumukpok pa rin tayo. Malapit na tayo sa ano, Sitio Kawagan. Barangay Apad. Hindi lang tayo makakapasok ng sentro ng Apad kasi hindi doon ang deliver natin eh. Dadaan lang tayo. Ayan, ang dami ng mga nagmomotor. Pero nung mga nakaraang araw talagang wala. Hindi ka dito talaga makakadaan. Makakadaan ka naman pero lalangoy ka na. <laughs>
Wala talaga.
Ah, ano?
Langoy. Ayun tulay. Si Jorb, shoutout kay Jorb.
Chorpel.
Kay Jorb Flores. Yan, dito na tayo sa Sitio Kawagan. Sa mga nagtatanong sa Sitio Kawagan. Ayan. Brownout pa rin dito sa Ragay. Walang signal ang Globe. Smart lang ang meron. Kaya siguro hindi nyo makontak yung mga kamag-anak nyo lalo't naka-Globe. Yan, okay na dito sa Sitio Kawagan. Bumalik na rin yung mga fire truck. So, ayan o. Okay naman ah. Pero, pero talagang mataas yung baha. Basang-basa yung buong pader nila oh.
Basta.
Lalim talaga ng baha dito. Pero at least okay na. Ayun, sige, diretsuhin natin hanggang baga simbahan. Ang Lower Omon, di ko lang sure.
Wala na.
Siguro ano na rin, kumupa na rin yung baha sa Lower Omon.
sixty-three. Mabilis pag nag-aandar ano.
Mm.
Ano?
Kay Chano.
thirty-one.
Ha?
thirty-one.
Ito pa naman yung ano, yung daan lang talaga na ano, shortcut. Pag ayaw mong dumaan sa highway. Kaya pagka bumabaha dito talagang wala, no choice ka talaga. Sa highway ka dadaan. Pero nung isang araw, ano rin eh, lumagpas na rin yung tubig sa ano, sa highway, sa Panaytayan. Taas din dito ang tubig sigurado.
Mm-hmm. Pati yung nga yung mga ano.
Hmm. Yan ang kawawa oh. Kubo-kubo na yan.
Lubog.
Hmm. May mga bahay pa dyan eh. Ito na kasi yung ano, Nipaan. Kung hindi ako nagkakamali.
Mm.
Nipaan. Tama?
Ah, ito.
Nipaan.
Yan yan. Dito marami ding nagtitinda dito ng nipa na pambubong.
Mga pawid.
Yan. Pasok tayo ng ano, Sitio Bagasimbahan.
Gilid mo pa, boy. Mababa yan kotse na yan. Ah.
Yan o, dami nang dumaraan dito.
Ba?
Yun, oh.
Yan o, di ba? Kaya mas mabilis dito bumaha, bumaha eh.
Ah, ah, uy.
Naglalaba?
Lalaba, kulay puti, pati sinabahan.
Ay.
<laughs>
Mag magiging chocolate brown na yung damit nyo, nanay. Ba't kayo dyan naglalaba?
Malupit.
Sampung kamay naman daw yung gamit.
Sambong. <laughs>
Ano ito? Anong sabon to?
Ariel.
Ariel.
<laughs> Ayan, dito na tayo ngayon sa ano, sa Bagasimbahan.
Gulat ka ba?
So, ayan, shoutout pala dito sa ano, Buena Obra Family. Ayan. Bumili sila ng tatlong items, straight cash. Diyan sila. Bangis. Yung ano nga pala, yung mga sasakyan nga pala, hindi na kaya malabong malabo ditong mag-traffic kasi lahat ng mga truck tapos mga ibang malalaking sasakyan na stranded sa Gallego. Hindi na pinapapasok kasi baha pa rin sa San Fernando Milaor at saka Naga. Sa Minalabac, baha din.
Hindi na pina...
Hindi sila makapasok. Ang masama niyan, ano, uh, sumasama na naman yung panahon.
Bro, maaliwalas na yun.
Oh, lumalala na naman yung ano.
Ano si mga kangin?
Hmm.
Ayan.
Kaya magbiluhon man ng ano, tugod.
Uri mo.
Marami mga naglalakad.
Murag ni. Nagluwas na ang gayon kang arong kaniya.
Hmm. So, ayan, ganun pa rin. Oh! Sakit nun ah. <laughs> Ayan, bakit kaya may mga pulis? Anong meron? May huli ba o ano?
Ay, ano, boss. Gano'n lang.
Shoutout sa mga pulis natin.
Mamanda lang yun.
Ayan. Ah, one way pala kasi. Sige. Paglagpas natin dito sa one way na to, ikakat ko na rin tong video. Yan, pasensya na dun sa mga nagre-request na ano, puntahan yung barangay nila. Yan, bumalik kasi tayo ngayon sa trabaho, hindi tayo makabiyahe. Hindi ko po mapuntahan yung mga request nyo na tingnan din. Tsaka ano yan, sumama ulit yung panahon. Umulan na naman. Yan, dito tayo ngayon sa ano, sa Binahan Upper.
One way kasi dito eh. Nakita nyo naman yung excavator nandyan. May evacuation center siguro dito. Daming tao dyan sa baba.
Ay, boss, ba din yan?
Ah, lubog din yan.
Hmm, lubog din yan.
Ah, lubog din pala. So hindi dyan pwedeng evacuation center.
Hey.
Sa ano pala talaga, sa munisipyo.
Sige na.
Go na ba?
Oo.
Ah, kaya siguro nagbabantay dyan ng pulis. Gawa ng ano, may mga makukulit din na nagda-drive. Hindi maawat. Pasok lang ng pasok ba? Yan o. Kalalim naman talaga.
Sige, pasok.
So ayan, shoutout sa mga taong to. Ayan o. Grabe. Ah, kasi hindi pa pwedeng padaanan yung kabila kasi semento lang yan eh. Motor okay lang. Pero pagka malalaking sasakyan, hindi na talaga pwede. Kaya lang ang problema, yung ano, yung mga butas-butas, hindi nilagyan ng ano.
Tuloy yung ano.
Yun, ang laki ng butas oh. Kailangan mo talaga dito magdahan-dahan kasi sira talaga dito sa sasakyan mo.
Buti na lang at mga na-stranded yung iba. Kung hindi, ang haba ng ano.
Hmm, buti na nga lang pala nasa Gallego pa yung mga truck.
Kung hindi,
Kasi kung nakapasok yun ng tuloy-tuloy, naku, yari tayo.
oras. Oras ang hintayan.
Wala. Wala nang galawan. Wala nang labasan sa highway. Ayan, hanggang dito lang muna yung ano, yung one way.
Ah, may ano din, may green. Ay, ng ano.
Wow, walang kuryente.
May kuryente. Dahil, ay, si, nakatindog sa inyo na.
Ah, ayan lang yun dyan. Ah, so ayan, hanggang dito lang muna yung vlog natin. Sa mga nagtatanong nung sa Panitayan, namumukpok, tapos yung sa Kawagan, sa Bagasimbahan, ayan, yun yung sitwasyon.
Sige na.
Ah, subukan ko na lang bidyan yung iba pa naming mararaanan. Pero pag dito kasi sa tabing highway, okay lang naman yan eh. Pag nakapasok na lang kami ng ibang barangay, so videoan ko na lang. Ayan, hanggang dito na lang yung vlog natin at ano, see you sa next vlog. Hey! Peace out!
Ah.